Hapon po.
Ay, magandang hapon po, kapatid na Jordan.
Busy-busy ah. Busy-busy po.
Oh, ah, busy-busy tayo.
Bago ang lahat, naalala ko, nung nakaraang episode natin, nasabi niyo po na gagawa tayo ng pataba.
Ah, opo, yung sinabi ko kahapon na mayroon tayong tinatawag na organic fertilizer.
Ano po itong organic fertilizer na ito po?
Yung organic fertilizer ay, gin, ay tinatawag po ito na vermicast. Mayroon tayong dalawang klaseng organic.
Dalawang klase po.
Oh, dalawang klase po.
Ano po itong dalawang uri ng organic?
Yung, yung isa po ay tinatawag itong carbonized rice hull. Oh, opo.
Carbonized rice hull. Opo.
Tip, tipa ito po ng uh, palay po.
Mhm.
Oh, yun. Yun.
Yan. Mula po sa ipa ng palay.
Tipa ng palay po.
Tapos, ang gagawin po,
Uh, susunugin yan gamit ng carbonizer.
okay.
Ay, hayaan mo kapatid, sa darating ng mga araw, gagawa tayo niyan.
Ayun.
I-video natin yan, oh, para, para makita nila kung paano gawin.
Ipapakita rin po sa atin.
Ito na yung resulta niya. Hmm.
Ayan, abangan nyo yan.
Mamaya,
Mga ka-organic, abangan nyo yan. Ipapakita daw sa atin kung paano ng uh, carbonized rice hull. Ito yung isang uri ng pataba na ginagamit natin sa ating garden. Ngayon po, Ka Joseph, meron pa pong isa.
uh, mamaya po,
Kung meron na po tayong rice hull, ano pa po yung isa na pataba na gagamitin po natin?
yung isang patabo po ay ano yon, yung tinatawag nating vermicast.
Ano naman po itong vermicast?
Ang vermicast po ay dumi ng bulate.
Ayun. Sa mga bulati po, pwede nyo po bang ipakita sa amin, Ka Joseph, kung saan yung inyong mga bulate?
Ah, opo, opo.
Tara po.
Pasok tayo po.
Tara po.
Ito po ay tinatawag na mud press. Opo.
Ano po ang mud press, Ka Joseph?
Yung mud press po, galing sa ano yon? Galing sa waste ng tubo po.
Ang tubo po. Ayun. Ayan po mga ka-organic. Ito yung mud press na tinatawag nila na ayon sa Ka Joseph eh, dumi to ng tubo. Itong mud press na ito ay isa sa pangunahing sangkap na binibigay natin o pinapakain natin dun sa mga alaga nating bulate.
Hello mga ka-organic, ito yung farm na pinaglalagyan ng mga bulate. Dito siya inaalagaan, dito siya pinapakain hanggang sa mag-reproduce sila ng mga dumi ng bulate, na yun yung nagiging isa sa mga pataba natin. Ah, tatanungin natin si Ka Joseph. Ah. Ka Joseph, ano po bang uri ng mga bulati po yung nandirito sa atin?
Opo. Yun ay tinatawag po na African Night Crawler po.
African Nightcrawler.
Or, opo, opo.
Mahirap po bang mag-alaga ng African Nightcrawler?
Ay, napakadali po. Walang problema siyang alagaan po. Kung makikita mo dyan, halos wala kang, halos wala kang makikita na mga bulate. Hindi ka, dito, ito. Parang wala kang makikita. Pero kung huhukayin mo, andito sila sa ilalim. Yan.
Ayun yung mga African Nightcrawler natin na inaalagaan.
Yun. Oh. Ito.
Ayan.
Mula doon hanggang dito, hanggang doon, puro bulate yan.
Hmm po.
Ini-estimate ko na to ng mga bulate natin nasa mga two tons.
Two tons.
Opo.
Napakarami po.
Ito po hanggang doon po. Po. Mayroon pa sa likod ng bahay po.
Ayan mga ka-organic. Lahat ng mga beddings na nakikita nyo, yung mga may itim na yan, puno yan silang lahat ng mga bulati. Yan yung farm ng bulati. Isa to sa proseso ng paggawa ng vermicast na isa sa mga sangkap ng pataba natin sa ating garden. Ayan.
Ah, pwede po tayong mag ano po, sample na mag-harvest po.
Ayun, tamang-tama.
Oh.
Sige po, pwede nyo po bang ipakita sa amin kung paano hinaharvest ang dumi po ng ating mga African Nightcrawler?
Ito po. Ito po. Yun.
Ayan mga ka-organic.
Bulate yan. Hmm.
Kitang-kita nyo po, napakaraming bulate.
Ito. Uh, ngayon, mag-harvest tayo.
Sige po. Bakit, bakit nyo po ka Joseph hinuhukay siya? Bakit ano po? Ganun po ba talaga? Kailangan nyo po pang iangat muna siya?
Yung mga bulate, pataas talaga yan. So sa ilalim niyan, wala nang bulate. O, tingnan natin.
Ah, okay po. O, sige po.
O.
Oh, tingnan mo kapatid.
Tingnan po natin.
Wala na yung bulate yan. Hukayin natin.
Ayan. Ito na rin po yung vermicast. Yung mga po na yan.
Eh, ito na yung ito na yung vermicast po.
Yung pinaka, yan na po yung pinaka final product.
Hmm.
Ayan mga ka-organic. Ito na yung dumi ng bulate.
Oh, wala na siyang bulate.
Ito na yung tinatawag natin na vermicast o yung pataba sa ating halaman. At ngayon ipapakita sa atin ni Ka Joseph kung papaano na mag-harvest.
Ngayon kapatid na Jordan,
Opo.
ang ating vermicast ngayon ay sa bintahan nito, isang sako, fifty kilos. Ah, sa palagay ko, itong lahat hanggang doon, dito, aabot ng mga three hundred sacks po.
three hundred sacks. So bali po, kung susumahin natin, isang sako times three hundred ay sila na pong bahalang mag-total kung magkano po ang kikitain.
Sila na po, sila na po. Oh, sila na po ang bahala kung paano kikitain. Ngayon, dahil natin doon sa ating ano, uh,
Ayan, ipinapakita sa atin ni Ka Joseph kung papaano yung pag-harvest ng vermicast.
mula doon, ito ang tinatawag nating uh, stock area. Dito, dito natin uh, sasalain po.
Opo.
Kasi hindi siya lahat na uh, mayroon siyang mga ano, mayroon siyang mga dumi-dumi oh. Pero kaya kailangan natin siyang salain.
Ito kapatid na Jordan, parang ano na siya, wish na siya.
Mm.
Sa, oh, kasi malaki na oh, tingnan mo. Pwede natin to ibalik ulit pakain. Pwede natin yan, oh, para makain nila.
Para i-produce po nila ulit.
Pwede na natin ibalik. Pero ang ginawa ko, ito ang ginamit ko sa garden. Oh, ito ang ginamit ko sa garden na pangpataba ng ating mga halam, gulay.
Ayun. Ayun.
At ito yung ibinibinta natin.
Yan po mga kapatid at ating mga ka-organic. Mula po doon sa ating farm ng mga A N C or nightcrawler, pinakita po sa atin ni Ka Joseph kung papaano gumawa o mag-prepare ng vermicast. Mula sa kulungan, sinalok niya yung mga dumi ng ating alagang nightcrawler at pagkatapos ay dinala niya dito sa tinatawag nilang salaan. Bakit nila sinasala daw? Kasi para maging pure o maganda yung kakalabasan ng ating pambenta. Hinihiwalay niya yung dumi at saka yung good quality. Ngayon, ito yung sample ng ating vermicast na pambenta na. Yan. Kung kailangan nyo po ng vermicast, nako, ito po, kitang-kita nyo na talagang organic siya. Walang halong chemical. Pure po ang lahat. Ayan, uh, balik po tayo kay Ka Joseph. <clears throat> Ka Joseph, uh, ano po, maraming salamat po at uh, ngayong araw na to ay pinakita nyo na naman po sa amin kung papaano yung isa sa mahalagang sangkap natin sa pagtatanim sa ating garden. Ayan, pasalamat po at uh, talagang tinuturuan nyo po kami at talagang uh, hinihikayat nyo po kami na magtanim, na gumawa ng mga ganitong bagay. Ayan po.
Oh, uh, nagpapasalamat po ako kasi nakapagturo tayo na baka maisipan ng iba na hindi naman nila magaya lahat. Pero dito, magkapira tayo. Ito na yung finished product natin. Yun, ito. Yun ang mga finished product natin. Na kung sakali ay may pupunta dito or tatawag, mag-order, May maibibigay tayo kaagad. Kailangan natin dito, may stock tayo eh. May tawag or text, mabigyan mo kaagad, di ba? Kasi para na tayo nagsisir, nagserbisyo sa tao dito eh, yung negosyo natin.
So ayan mga ka-organic, uh, marami na naman tayong natutunan ngayon. Unang-una na sa paggawa ng ating sangkap na pataba ng vermicast at saka ng rice hull. Uh, sa siguro sa mga susunod nating video eh ipapakita ulit sa atin ni Ka Joseph kung papaano naman gumawa ng rice hull, kaya abangan nyo yan. So,